Viral ngayon sa social media ang kumakalat na video ni Kabayan sa Hong Kong. Ito nga ay habang may kumakanta ng Banyo Queen sa nasabing video. Sa gitna ng kasiyahan ay nakuhanan ng isang kabayan ang eksena nitong si Kabayan habang kasama ang isang afam habang nag-e-enjoy ito sa nasabing bar.
Ako ay umakbay, mahigpit ang mahigpit, naglalaway sa paganyang hapit na hapit ng tuwing makita. Di ko siya matagpuan, ubos ng aking money, di ko pa nahalikan.
Matapos nga mag-viral ang nasabing video ay agad nagpaliwanag ang babaeng nasa video sa isang interview nito sa YouTube Live ni Istorya ni Juan. Ito nga ay para linawin ang mga bagay-bagay at para ipaliwanag din ang side nito. At narito nga ang actual interview nitong si Kabayan sa live ni Istorya ni Juan.
Ma'am, taga saan po kayo, if you don't mind?
Taga Davao City po.
Davao City. Okay. Ma'am, nabanggit niyo po sa akin nung nag-uusap tayo, this is not the first time na nangyari sa'yo to. Ano nangyari?
Oo, dati po, na-viral din ako last year. Naglalakad ako na ano ba, walang sapatos. Tapos, yun, naglalakad lang kami sa daan. Tapos nakita ko na lang, may nag-chat sa akin, na viral na naman ako. Pero hindi talaga siya, ano sir, yung hindi kagaya nito ba na sobrang lala. Yung last lang is naglalakad lang ako na may kasamang apam. Yun lang.
Ma'am, yung afam na yon, same lang din po ng kasama mo?
Oh, hindi po. Ano yun, yung nanliligaw sa akin yun. Noon pa yun, last year pa yun.
Okay. Ma'am, matagal na po ba kayo sa Hong Kong?
Ano po, medyo po.
Medyo. Gaano yung medyo mo, ma'am?
More than 5 years.
Ay, hindi na medyo yun, ma'am, ah. Sobrang tagal na noon. Kamusta po ang Hong Kong para sa'yo, ma'am?
Okay lang. Okay lang din.
Okay po ba ang pamilya niyo?
Oh, okay naman.
Okay, ma'am. Ano yung naging dahilan bakit nangyari yon sa Hong Kong bar? Pwede mo po ba ikwento sa amin?
Opo, ano lang kami eh, magiinuman kami, tapos chill-chill lang, date ba? Happy-happy, party-party. Yun po.
So hindi mo kilala talaga yung mga nasa video?
Hindi ko po sila kilala.
Anong naisip mo, ma'am, noon na may posibleng nag-video o mag-video sa'yo at mag-viral ka online? Naisip mo ba yon?
Hindi po, hindi ko po naisip yun. Ang isip ko lang po nung time na yun is ano lang, yung masaya lang kami ba? Wala akong ibang iniisip kundi saya lang. Nag-i-enjoy kasi kami, sir.
Kayo lang dalawa ng AFAM?
Oh, kami lang po dalawa.
Ma'am, kung babalikan mo yung gabing yon, may gagawin ka bang iba para maiwasan yung sitwasyon na yon?
Opo, siyempre dapat sana hindi na lang kami pumunta doon. Sa iba na lang sana kami nagpunta.
Naging panatag yung loob mo kasi kabayan yung mga nakita mo na nandoon.
Po. Opo, kasi kapwa Pilipino eh, kasi ako sir, approaching ano ba, mahilig ako makipag-usap sa kapwa ko Pilipino. Eh, wala akong iniisip ba na masama na may gawing masama sa akin, ganun.
So wala ho kayong, hindi mo nakita yung camera na nakatutok sa'yo? Wala?
Wala po, wala akong iniisip na ganun kasi pag-akyat namin lasing na kami eh. Galing kasi kami sa baba nag-inom, tapos sabi ng ano, nagtanong ako kung may okay pa ba sa taas, eh, pag-akyat kami sa taas kasi gusto din naming magkanta ba.
Ah, so kumakanta rin si AFAM.
Oh, hindi ko na maalala kung kumanta siya. Basta ako nakita ko, naalala, nakita ko sa video na kumanta din ako eh. Kasi yung buong pangyayari sa hindi ko masyadong maalala eh.
Nakainom ka ng champagne, no? Nakailan po ba kayo ng champagne nun, ma'am?
Apat po.
Apat? Ang lupit mo, ma'am. Nakakaisang bote lang ako ng champagne. Lasing na ako.
Dalawa, dalawa kami noon. Grabe nga yung inuman namin noon.
Ma'am, naisip mo ba kung paano maaapektuhan ang reputasyon mo at pamilya mo after the viral video?
Ay, sobra po. Sobra, sobra sir. Sobrang laki talaga sir, Diyos ko. Hanggang ngayon sir, yung ano ko, yung anak ko nga sir, 3 araw sir, nasa loob lang ng kwarto. Yung anak ko, yung may college din akong anak na yung nursing ko. 2 araw akong hindi kinausap. Ngayon, hindi ko rin nakausap kagabi, hindi ko rin nakausap.
So galit sa'yo yung anak mo, no?
Oo, naramdaman ko talaga ang panlamig ng anak ko eh, kasi araw-araw ko yung kausap eh. Chinecheck ko yung ano nila, kung anong kailangan sa school, yung pagkain nila, kung anong ulam nila, kumain na ba, anong kailangan dyan sa bahay.
Ma'am, anong ginawa mo nung malaman mo yung viral? Paano mo nalaman? At kinontak mo ba yung nag-upload?
Opo, kinontak ko po. Kasi nung pagising ko, sir, nag-open ako ng cellphone. Pagising ko yung WhatsApp ko, nag-message yung kaibigan ko, "Hoy Amor, viral ka." Tapos nag-message na naman yung video ng link ba galing Facebook. Pagtingin ko, ako yung nasa video, kaming dalawa, nagsasayaw, ang pangit tingnan ko, Diyos ko. Nabigla ako ba, tapos klinik ko yung kung sino nag-upload, ya, minessage ko. Siyempre sa galit ko, sir, sabi ko sa kanya na, ipapulis ka namin. Ganun ba? Tapos tinatawagan ko siya, ayaw namang sumagot. Tapos nag-reply siya, ang sabi lang niya, go, tapos tumatawa. Tapos chat ako ng chat, ayaw na niya akong replyan.
So,
Doon siya nag-ano sa comment section, ang dami nilang binabasa ko yung comment. Doon siya nagre-reply, hindi siya nagre-reply sa akin. Kahit nandito pa
hindi siya nagre-reply sa'yo.
rin yung screenshot, kahit screenshot ko yung message ko sa kanya, nandito pa rin. Tinatawagan ko, ayaw sumagot. Doon ako nagpanik.
Ma'am, sa tingin mo, malaki bang epekto ito sa pamilya mo, lalo na sa mga anak mo?
Sobra, sir, sobra. Sobra, sobra talaga, sir. Ako nga, 3 araw, hindi ako nakatulog. 3 araw, nung nakaraan lang ako kumain ng pagkanin talaga kasi nakahiga lang ako lagi. Ayaw kong bumangon. Ang utak ko parang ang pakiramdam ko, yung ulo, ay, yung, wala nang laman yung utak ko ba? Di ako makatulog. Tapos iniisip ko yung kung anong mangyayari in the future, yung mga anak ko, anong mararamdaman, mga kapatid ko, anong kay baka magkaroon ng away kasi na ano ko na kung anong mangyari ba, mabubuli sila, ganun, baka makahanap ng away, di nila mapigilan yung galit nila, baka ganun ba.
Anong sabi ng AFAM, boyfriend mo? Nalaman ba niya?
Oo, chinat ko. Tapos di naman siya, kasi ang AFAM sir, hindi sila masyadong concern sa ganito eh.
Hindi katulad ng Pinoy, no?
Oo, baliwala lang kasi sa kanila, sir. Sa akin,
Ma'am, sa palagay mo ba naging patas ang naging reaksyon ng publiko sa viral video mo?
patas man o hindi, sir, wala, wala na, sir, sira na talaga ako, wala na. Wala na, yung tahimik na buhay ko nagulo. Yung pamumuhay ng anak ko na tahimik, magulo.
Marami nagsasabi sa comment section na may nangyaring, alam mo na, totoo ba yun?
Eh, hindi po, wala pong nangyaring ganun, wala. Mamatay man ako ngayon, sir, walang nangyari, sir. Oo, aminado ako na malaswa talaga yung ginawa ko, pero walang sex na nangyari, sir. Yung malaswang malaswa lang talaga, aminado ako doon. Kasalanan ko talaga yun, sir. At saka, hindi ko rin sinasadya ron, sir, kasi Lasing talaga ako noon, sir. Lasing talaga kami, sir.
Ma'am, anong masasabi mo sa mga nagsasabing ang ginawa mo ay sumasalamin sa ugali ng kababaihan sa ibang bansa?
Sir, eh.
Okay, pass tayo sa tanong na yon. Sa tingin mo ba may kaibahan ng tingin ng lipunan kapag lalaki ang gumawa ng ganito kumpara sa babae?
Oo, siyempre, pag lalaki ang gumawa, wala lang sa kanila yan eh. Parang normal na lang. Pag sa pagbabae, wala. Yun ang pagsisisi ko talaga, sir. Pagsisisi ko talaga sa buhay ko.
Kamusta kayo ng asawa mo, ma'am?
Wala akong asawa, sir. Hiwalay ako, sir.
Ah, hiwalay na kayo. Nalaman ba niya?
Tagal na kami hiwalay. Siguro, alam na lang, viral na doon sa amin eh. Umabot na nga daw sa TikTok.
Anong pinakamalaking aral ang natutunan mo sa pangyayaring ito, ma'am?
Hindi na talaga ako magiinom ng sobra, sir. Yung totoo pala talaga yung sa kasabihan na pag sobrang saya mo, ang kapalit ay kalungkutan. Hindi na talaga ako magiinom ng sobra-sobra, tsaka hindi na ako magtitiwala kahit kanino. Kahit kapwa mo pa Pilipino, ipapahamak ka.
May anak po ba kayong babae, ma'am?
Meron po. Grade 6.
Kung yung anak mong babae ang haharap sa ganitong tukso, anong maipapayong ibibigay mo sa anak mo?
Siyempre, bilang nanay, siyempre, aanuhin mo yung utak niya na dapat magpakatatag ka. Ay, ayoko mangyari yun, sir. Hanggat maaari, ayoko mangyari yun. Hindi ko, ipagdadasal ko na hindi mangyari sa kanya yun.
So, paano mo sisikaping baguhin yung imahe mo ngayon sa social media, ngayong viral ka na, sabi mo?
Ay, hindi na siguro, sir, ang tao, hindi mo mapipilit eh kasi kung tingin nila sa'yo masama, masama na talaga. Pero pipilitin ko pa rin na ano, para sa mga anak ko, para sa sarili ko.
O lahat naman ng tao may wild sa side, di ba? May wild side tayo, ika nga, di ba? Pero ang nangyari lang sa'yo sa ibang lugar, hindi sa private room, di ba?
Nasobraan lang yung kaliberated ko, sir, ba ng inom lagi, sa inom lagi, uy, nakakasira ng utak talaga, totoo yung sobrang inom, nakakasira talaga.
Marami ako nabasang comment na napakagaling mo daw, ma'am. Ano masasabi mo doon?
Ayaw ko nga tingnan yung video ko eh. Diyos ko. Tumatayo yung balahibo ko pag nakikita yung video ko, nabubwisit ako. Kasi minumura ko yung sarili ko, piste, nung pag napasok sa utak mo, ba't ginawa mo yun?
Ma'am, may hate ka ba dun sa nag-upload hanggang ngayon?
So, sir, no, wala naman talaga akong ano, no. Ang akin lang sana ba, yung huminto na siya ba, kung noon lang sana na inano na niya, hindi na umabot talaga sa buong mundo na nasirang-sira na ako. Hindi sana, hindi, walang galit, walang galit sa puso ko. Kasi hindi ko maramdaman yung galit eh. Ang akin ba, ang iniisip ko yung sarili ko, yung mga anak ko, yung mga kadugo ko, kapelyido ko, madadamay sila. Pero itong ginawa niya, sir, hindi ko papalampasin. Hindi ko talaga papalampasin.
So, wala na kayong pag-uusap after the viral, kahit na binura niya yung video niya. Nagpa-interview siya sa iba eh.
Oo, nakita ko yun, pero kita ko sa mukha niya, para siyang ano, yung iba siyang klaseng tao, sir. Yung iba, ewan ko pa, o parang wala siyang kaluluwa ba magsalita. Nakita ko yung ano niya eh, yung interview niya, para siyang walang kaluluwa.
Kung meron kang gustong sagutin dun sa mga sinabi niya dun sa live video ng ibang vlogger, ano yon at bakit?
Ano, sir?
Kung meron kang gustong sagutin dun sa mga sinabi niya dun sa live ng ibang vlogger, ano yon at bakit?
Ano po? Hindi ko na maalala, sir. Uy, hindi ko na yung utak ko kasi ngayon, sir, ano ba yung parang para siyang ano, kasi sa walang tulog, walang maayos na pagkain, higa lang ng higa, yung utak ko ayaw mag-stop ng andar ba. Kahit nakahiga ako, gusto ko matulog, hindi ako makatulog. Kahit nakapikit ako, ano, wala na eh, mahina ng ang ano ng utak ko ngayon.
Ma'am, ano po masasabi niyo dun sa sinabi niya na may ID daw siya?
Kaya nga, siguro may ID siya. Siguro
Pero sa tingin mo ba, sa tingin niyo ho ba na sukatan ng pagkakaroon ng ID para ganyanin kayo, ganyanin ng ibang tao?
karapatan. Hindi, hindi po, sir, wala siyang karapatan. Wala siyang karapatan talaga mang ang ano ng tao. Gusto niya akong sirain, gusto niya talaga akong sirain. Wala namang kasalanan sa kanya, sir. Ba't ganun? Wala, hindi ko siya kilala. Wala akong kasalanan sa kanya. Hanggang ngayon, inaano pa rin niya ako. Wala talaga akong kasalanan sa kanya. Parang gusto niya akong sirain ba? Parang ang galit niya sa akin parang abot langit.
Wala naman akong kasalanan, hindi ko nga siya kilala.
Ilan po ba sila doon sa grupo na yon, ma'am, nung nagiinuman?
Kung may Tatlo ata sila, tatlo. Dalawa nga lalaki at saka siya, parang ganun.
So, wala nang way para magkabati kayo, ma'am, after all?
Wala na, ayoko, sir. Ayoko sa ginawa niya, sir. Pagbabayaran niya talaga ito, sir. Sinusumpa ko sa buhay ko, buhay ng mga anak ko. Pagbabayaran niya yung ginawa niya sa akin, sa pamilya ko, at saka sa utak ng mga anak ko, sir. Ang laki ng pangarap ko para sa mga anak ko. Kaya nga kung sino bang maging masaya kung ilagay niya yung sarili niya sa akin. O anong tingin ng mga tao sa akin. Hindi naman yun ang totoo talagang nangyari. Walang kantutan nangyari doon. Nakaupo ako, oo, nakakandong, pero walang sex nangyari doon, sir. Mali yung sinasabi nila na nag-iiyutan kami doon. Hindi, hindi totoo yun. Mamatay man ako at alam nila yun, sir, sa sarili nila na hindi yun ang nangyayari. Oo, nag-ano kami ng malaswa pero walang lumalabas na kung anong ano doon. Meron man pero yung siguro nagpaano ako, yun. Pero yung sex talaga wala, wala sir, mamatay man ako. Ano ko yung buhay ng mga anak ko, wala talagang nangyari na ganun.
Ma'am, pero hindi naman po sinabi nung vlogger na nag-sex kayo doon. Ano masasabi mo doon?
Hindi, yun ang inaano niya eh, yun yung mga post nga niya, bingbangan, idyutan, gano'n, nakikita ko yun sa post niya eh. Saka yung mga comment nila, nababasa ko kasi, sir. Yung ano kasi yung magsalita kasi pag ganun-ganon siya magsalita ba, yung walang, hindi straight ba.
May screenshot ka ba ng mga post niya?
Pero ang, oh, meron po ako yung video ng, isinave ko yung video na in-upload niya, yung mga screenshot ng mga comment niya, mga comment ng mga tao, yun, yung mga post niya, in-screenshot ko sa mga ano, in-screenshot ko lahat kasi nga, nag-ano lang ako, sir, yung tahimik lang ako ba, pero mananagot siya sa ginawa niya sa akin talaga, sir. Sumpa ko talaga yan sa buhay ko at sa buhay ng mga anak ko.
Ma'am, ang sinasabi naman po niya eh, <clears throat> hindi naman nagsasaya lang daw sila. O, kumbaga, pinost niya yon na sila para sa kanila. Ano masasabi mo doon, ma'am?
Bakit nung mukha ko doon nakapokus, nakita ko sa video, bakit sa amin di sa mukha nila? No intention niya doon. Bakit sa amin doon? Nakita ko pa nung binidyo na sa gilid, dinilit niya lang. Bakit yung mga mukha namin ang nakabalandra doon, bakit yung sticker doon sa kabila, bakit yung sa amin wala banda. Tapos yung post niya paiba-iba. Yung post niya dinidelete niya tapos i-upload niya, lagyan ng sticker. Tapos I-delete niya, ipapalitan naman niya, magmamaydi siya ng walang sticker, magmamaydi naman siya ng may sticker. Ganun ba? Ano-ano yung post niya ba? Kasi yung unang post niya, nakita ko, mahaba, walang sticker yun. Tapos nung chinek ko na naman, nung video na iba, may sticker na, nakaputol-putol na ba, na meron ng part 1, part 2, part 3.
Ma'am, ano masasabi niyo dun sa sinabi niya na hindi naman daw po bawal dun sa bar ang pag-take ng video, kaya pinost niya?
Hindi po, bawal po yan, sir, sa karapatan pantao, sir. Ako, hindi man ako masyadong matalino, sir, no? Pero para sa akin, hindi pwede yun. Bawal yun. Ako nga, ingat na ingat nga ako mag-ano ng ano, kasi natatakot akong gumawa ng ikakapahamak ng sarili ko. Pero yung nagawa ko nung nakaraan, pinagsisihan ko talaga. Aminado talaga ako ng tulak ng alak talaga yun, sir. Pero wala naman akong sinaktang ibang tao. Ang pagkakamali ko lang, yung sobrang pag-inom namin, yung wala na kaming pakialam sa ano namin, palibot namin.
Ma'am, ano po mensahe niyo dun sa nag-upload at mensahe mo sa mga nanghuhusga sa'yo ngayon?
Yung sa nanghuhusga sa akin, wala akong magawa kung ganyan talaga yung tingin nyo sa akin. Wala na akong magagawa doon. Pero yung sa nag-upload ng video ko, sana hindi ka makulong. Pero manda ka sa akin. Manda ka sa akin, Day. Manda ka sa akin, Day. Gagawin kong lahat, Day. Gagawin ko talagang lahat.
Ano po masasabi niyo na taga Davao din siya?
Kukunin ko talaga. Bisaya nga eh. Kung matino siya, pwede naman siyang kumuha, magtawag ng waiter or manager. Kasi sila pa ang matino, pwede naman siya magtawag ng manager na pwede ipalipat niyo yung dalawa, nakakairita yung dalawa. Pwede naman siya maganon. Eh, pag smile-smile pa nga siya sa amin, binigyan pa niya ako ng ano, ng microphone. Nakikipag-usap pa nga ako sa kanila. Mag-enjoy-enjoy, tawa-tawanan pa nga kami. Tapos ganun pala ang gagawin nila, nagsikreto ng video. Sino bang matutuwa niyan? Pagising mo na, ano ka na, viral ka na. Ang viral mo pa, eh, sobrang malaswa. Yung ano pa naman, yung pinupokus nila, parang,
Ang tingin nga namin, ma'am, dun sa babae na yun, may ganun.
sa tingin ko rin parang may buang ata yun, sir. Walang laman ata ang utak niya. Parang, oo, sa tingin ko din ako, sa tingin ko din ba,
Kasi ma'am, napansin ko, no?
buang siya.
Oo nga po eh. Kahit na patuloy niya sabihin na ito, paalala sa mga Pilipino na huwag gawin yung ginawa mo, pero paulit-ulit niya pong pinapaskil yung mukha mo. I think may ganun yung babae, ma'am.
Oo. Oo, baliw siya, sir. Tsaka wala siyang kaluluwa na pagkatao, sir. Wala siyang kaluluwa. Tinitingnan ko yung mga video niya, magpaano siya magsalita. Magsalita siya, wala siyang kaluluwa magsalita.
Sinabihan ba niya kayo na huwag niyong gawin yon, ma'am, something?
Para siyang Wala, wala, wala siyang, kung ano, umayas kayo dyan, ayaw namin kayong makita na ganyan. Pwede naman siya mag-anon sa amin. Maghanap kami ng ano. Pwede naman siya magtawag ng waiter doon na ipalipat kami sa ibang ganun.
Pero aminado po kayo na nagkamali rin kayo. Pinagsisisihan niyo ba yun, ma'am?
Ano na, pinagsisihan ko talaga, sir. Big lesson talaga sa buhay ko, sir. Hindi ko na talaga uulitin na mag-inom ng sobra-sobra. Hindi na talaga nakakabubo, nakakasira ng buhay. Totoo talaga yung kasabihan na sa sobrang happy-happy mo to, ang kapalit ay luha.
Okay, bago po tayo magtapos, ma'am, sa usapan natin, may dalawang tanong lang pong natitira pa, ma'am. Ipapatulpo mo ba siya o hindi?
Ipapatulpo ko po. Ipapatulpo ko po.
At yung huling tanong po, ma'am, lights on o lights off?
<laughs> Eh, lights off.
Ma'am, may nagtanong lang, hindi po. <laughs> Hindi, pinapatawa lang po namin kayo, ma'am, kasi ramdam naman namin na talagang yung sama ng loob, dala-dala mo hanggang ilang araw na po ba nakararaan nung matapos po maipost yun? Kailan po ba nangyari yun, ma'am?
Kailan ba nangyari yun? 5 ba yun? 5 ata yun. Hanggang ngayon, sir, wala pa akong masyadong tulog. Ang pinakamahaba ko lang tulog, 3 oras. Gising na naman ako, ipikit ko yung mata ko, hindi na ako makatulog. Yung utak ko, ayaw maghinto. Ipikit kong mata mo kahit anong pilit ko, wala talaga. Kasi lagi akong naka-ano sa cellphone ba. Kasi iniisip ko yung mga anak ko, yung baka anuhin sa labas, baka makarinig ng hindi maganda ba, tapos makipag-away. Ganun iniisip ko. Wala man akong pakialam sa ibang tao itong mga hindi ako gusto, no? Yung anak ko ba, yung pamilya kadugo ko.
Ano masasabi niyo dun sa mga anak mo, ma'am?
Sa mga anak ko, pasensya na. Si mama nag-ano pasaway dito. Hindi na mauulit. Sana sa mga taong nagbabasa akin, sa mga nagsishare ng video na hindi maganda, sana ihinto nyo na, maawa naman kayo sa mga anak ko. <laughs> Malalaki yung anak ko, dalawa. May babae pa din ako. Sana maawa kayo sa pamilya ko. Kasi hindi naman totoo talaga nagkantutan kami doon. Aminado naman akong mali yung ginawa ko. Nasobraan lang talaga kami sa inom. Sana ihinto na niyo yung video na mga malalaswa. Maawa kayo sa mga anak ko pa.
Hello po, sir.
Okay, ma'am. Maraming maraming salamat po sa oras mo, ma'am. At magdasal ka lang lagi at malalampasan mo yan, ma'am. Actually, hindi lang naman sa'yo nangyari yung viral na yun. Ako nga nangyari. Pinagbintangan nga ako mamamatay tao, ma'am, eh. <laughs> Pero kita mo, I stay strong as well, no? Kagaya mo. Ngayon lang yan, ma'am. Bukas makakalimutan na yan. Ganyan naman sa social media, eh. Ibang viral na naman ang lalabas bukas or any given time, di ba? Makakalimutan na ng tao yan. Pero yung damage kasi na dulot ng lahat sa taong involved, sobra. Kaya naiintindihan ko po yung actually, ma'am, nung nakita ko yung ano, una galit ako sa'yo eh. Pero nung napansin ko yung video nung nag-upload na hindi pala niya kayo kasama, hindi ka niya kilala, doon na ako nagalit. Kumbaga, na-divert yung galit ko sa'yo doon sa nag-upload. Aminado ako, galit ako sa'yo in the beginning. Kasi ayaw na ayaw namin ng ganyan. Lalo na't mga OFW ako. Pero may nakita akong hindi mas okay. At hindi ko rin kayang itolerate yun. Akala po kasi ng mga Pilipino nung tayo po ay nag-uusap, WhatsApp, private po tayo nag-uusap, akala ng iba na hindi ikaw yung kausap ko, na gumagawa lang ako ng kwento para palabasin kausap kita. At sabi ng iba ay pinagtatanggol ko pa daw ang isang kagaya mo ng gumawa ng hindi maganda sa Hong Kong. Ang stand ko naman po is may mali ka pero mas sobrang mali yung ginawa nung nag-upload. Lalo't wala naman pong basihan at dahilan para i-post kayo. Kaya nga po tinanong kita kanina kung kinausap ka ba nung nag-upload na huwag niyong gawin yon. Sabi mo hindi naman. Kinuwento mo pa na binigyan ka pa nga ng mikropono niya at napa-smile-smile pa sa'yo. So may intention talaga manira itong OFW na to. Anyway, ma'am, maraming maraming salamat po sa oras mo, ma'am.
<clears throat> Salamat din po sa inyo, sir.
Mag-iingat po kayo dyan palagi, ma'am.
Sa mga kababayan po nating OFW, iwasan po natin gumawa ng mga bagay na pwede nating ikasira. Dahil sa panahon ngayon, halos lahat ng tao ay nakaredy lamang na mag-video sa tuwing makakakita ang mga ito ng mga bagay or mga pangyayari na hindi pangkaraniwan. Kaya naman, kung ayaw nyo mag-viral at pagpiestahan sa social media ay dapat alam natin ang ating mga limitasyon. Wala namang pumipigil sa inyo na mag-enjoy at gawin ang mga bagay na makapagpapasaya sa inyo para hindi tayo nakakaladkad at napapahiya sa social media. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.